Hi guys! Ayan, good afternoon sa inyong lahat guys. Ayan, for today's video guys is uh, mayroon lang akong ano dito sa ating harapan, sa ating harapan, ayan. Ang aking pagkain for today's video guys. Anong oras na ang aking tanghalian guys? Tingnan nyo yung oras. Ayan, kung makikita nyo doon ay mag-aalas dos na guys. Tama ba? Alauna, ano na, alauna twenty-five na guys. Ayan, so kain tayo guys. Ito lang ang aking tanghalian for today's video. Alam, alam nyo po ito ba? Ayan o. Kung makikita nyo, ayan o. Al- alam nyo po ba ito kung ano to? Ito po ay nilaga ko kanina guys. Ayan, nilaga ko to kanina, ayan. O, diba? Hinati ito ng mister ko, hinati. Hinati niya, ayan. Ayan. Alam nyo po ba kung ano ito? Kumakain ba kayo nito guys? Ayan. So, babalatan ko lang muna. So, hindi ka muna ipapakita. Ano, babalatan ko muna. So, ito na nga mga guys. Ayan na guys, ang ating kakainin for today's video sa ating tanghalian. Nabalatan ko na siya. Ayan, kung makikita nyo. Ayan o. So, ito, isa't kalahati ang aking kakainin for today. Ayan. So, ito lang ang aking kakainin yan tanghalian guys. Tara, kain tayo guys. Papartneran natin siya ng paksiw. Hindi ko na ipapakita masyado ang aking isda na paksiw. <laughs> Kasi, baka hindi pwedeng ipakita. <laughs> Charot. Ayan, to tara guys, kain tayo. Ito na ang ating ano. Alam nyo po ba kung ano ito? Guys. Yung pang ano, yung pang gabi na pang ano sa, sa nilaga. Ano ba? Nilaga ba? Ang tawag doon? Sa nilagang baboy, ganyan. Ayan. Ito yung nilalagay nun. Yung gabi na ito. Na pang panigang ganun gabi. So, ni, binili to ng mister ko, nilaga ko. Kasi mahilig siya talaga nito guys. Mahilig siya nito. Ah, favorite niya to. Kaya tara, kain tayo guys. Partneran natin ng paksiw. Ayan o. Kain tayo. Ayan, nilagyan ko ng paksiw. Oh, kain tayo. Kain, madlang people. Kain tayo. Diba? Masarap to guys sa pang-almusal. Kasi may partner na tuyo o kaya paksiw, katulad nito, paksiw ang aking partner. Masarap to. Ayan, pero ngayon tanghalian itong kinain ko.
Makain tayo ng pak paksiw. Ito naman. Ito naman guys, yung isa. Ang silaw eh. <laughs> Ayan o, ito naman. Unahin ko dito sa dulo. Ayan, mabigat sa tiyan guys. Partner natin ng paksiw. Mm. Sarap. Shoutout sa mga kumakain nito guys. Gabi. Yung gabing panigang. Shoutout sa inyo sa mga kumakain nito. Tsaka yung mister ko, ma'am, mahilig nito. Kaya bumili siya nito. Ang tawag po sa amin nito ay gawani. Gawani ang tawag sa amin nito. Sa probinsya. Gabing ano to dito sa atin. Dito sa Maynila. Yung gabing pang panigang. Ganun. Luya guys. Luya. Mm, yummy. Sarap niya. Pag sanay ka talaga sa probinsya, nakain ka ng mga ganitong duma. Duma kung tawagin sa amin, duma. Mga dumang pagkain, mga kakanin ba? Yan. Kunti na lang guys. <laughs> O, diba? Ayan. Ayan guys, kung nagustuhan nyo ang aking vlog for today, paki-like and share na lang po sa ating mga viewers dyan. Ayan, thank you, thank you so much po sa inyong lahat guys. God bless po. Ayan guys, hanggang dito lang ang ating vlog for today. Ayan. Kung nagustuhan nyo po ang aking video ngayon, so paki-comment na lang po dyan sa baba. Paki-comment kung saan, ang, saan po nakarating ang aking video ngayon. Ayan, maraming maraming salamat. God bless us all po. Hanggang sa muli. Bye-bye. God bless.